Good morning everyone! Ayan, nandito po muli tayo sa subdivision and ayan, nagmimerienda kami. Kasama namin si Maria Cusinera, si Merly, and ayan si Rina. May pinapanood po sila sa YouTube, yung kay Virgilin Cares, yung bahay ni Mura, yung nasunugan, di ba? Nasunugan si Mura, ayan, pinapanood nila. And ayan, may sinasabi si Rina, kaya Maria Cusinera na i-vlog din daw siya, tapos bigyan din daw siya ng pera. So, ito na yon.
Ano yung makakapanood kay Mura? Magkano tulong ang gusto ko? 5,000! Mamulubi ako!
<laughs> Hindi naiyak.
Mamulubi! 100 lang meron ako dito. Okay na, pabiling turon.
Wala kang kain.
Ha? Okay na to? Oh. Masaya ka na yan. Hindi ka naiiyak.
Bakit di nayakap? Bakit si Mura nayakap? <laughs> Dapat may thank you.
Welcome.
<laughs> Ang galing manood eh. Nanood ka lang, ginaya mo na yon. Isa sa nakakatuwa kay Rina ay kaya niyang gawin o kaya niyang gayahin yung mga acting sa TV. Kahit yung mga drama na napapanood niya, kaya niya yung gayahin. Kapag gusto niyang magdrama-drama, ayan, kaya niyang gayahin yung mga drama-drama. So may talent siya sa pag-acting. Dito muna tayo, papalipad tayo ng saranggola.
Dito lang tayo.
Dito lang tayo. Takot siya kapag yung napapalayo siya ay.
Tawa ko kay Rina.
<laughs> Wala, tinalo ka. Ano, gusto mo i-vlog din kita? <laughs> Ayusin mo.
Ay, Ginoo.
Mali. Ay, hindi naman kasi sa sentro yung ano, pagkalagay ng tali.
Ay, Merly. Halika na mo, mag-badminton tayo, dali. Mag-badminton tayo habang si Rina ay mag-ano.
Dito ka lang, di kami lalayo. Dito na lang kami magbabadminton. Dito yung ano, badminton.
Parang hindi alam yung laro siya.
<laughs> Turuan mo. Si Rina, lahat halos ng ano, alam niya, yung mga pambatang laro. Hindi marunong. Akin na, ayusin ko. Ayusin ko, dali. Akin na. Sa gitna yun. Hawakan ng cellphone at ikaw naman ang mag-vlog. I-vlog mo ako. Sabi mo si mama po ay nagsasaranggola. Ikaw mag-vlog ha. Ako magsasaranggola.
Ah. Masadal ka ako, mga kamasadal ka ano ako.
Ha?
Masadal ka.
Ah, maglalaro na daw ng shuttlecock.
Ay, tayo dyan.
<laughs> Ayan na daw.
Ano na? Maglalaro tayong dalawa. Tayong dalawa muna.
Meron, may shuttlecock yan. Meron.
Dito ako, doon ka.
Sugisog ka doon, malakas ka sugisog ka pa. Malakas ka tumira.
Dali.
Wala.
Tawa ka, Merly. Mamaya, ikaw din.
<laughs> Layo. Layo. Ayusin ko muna itong aking ano, saranggola. Ganda na ba ng katawan, ano? Tinatalo niya yung katawan ko, Maria. <laughs> Sexy na ay.
Dati kasi ante, malusog siya.
Malusog. Matapos yung tiyan niya kasi dati malaki.
Buti mo, be. <laughs>
<laughs>
Oo.
Wala.
Taga dito rin pala kay, ay, ang tawag nito yung lalaki.
Saranggola ka. Uy. Marunong ka? Oh, di ba? Ang ganda. Galing oh. Akalain mo yun. Dati ang saranggola lang namin ay ano, papel. Ngayon social na. La.
<laughs> Hindi abot. Parang tagapulot lang ako rin ah.
Rina, ako naman. Ayun. Sala.
Sabi sa'yo. <laughs> Ganda rin laruan, ano, volleyball. No?
Pwede dyan.
Talaga kung ganda. Ha?
Badminton. Shuttlecock nga ba ganyan? Badminton ang tawag dyan.
Malaking tulong din sa katulad nila yung may mga sports ba.
Oo, lalo swimming. Tulong talaga yun.
Dati ginagala ko yan dun ay sa subdivision. Giikot kami dun.
Ah, alam mo ba? <laughs>
Kaya siya may bola. Binilhan ko din ng bola para makapaglaro-laro siya. <laughs> Taas eh.
Hindi yan bukod masyado. No?
Mayroong ano ah.
Mababa lang.
Maghanap tayo ng iba.
Meron ano, meron shuttlecock na ano lang. Nagbabounce. Diba, Irina? Yung pagbaba mo eh, gumagano tumataas yung isa.
Oo, yung maganda.
Okay. Yung ano ba, yung... Ha? Ang dami mo pala yan. Ah. Ay! Ganda sana naglaro na ako na! Merle, halika! Nasa ringgo na tayo.
Yan, mapalipad natin doon.
Nakasilaw. Merle, akin na yung sombrero ko, Merle. Sombrero. Ayun o, sombrero. Ah. Sombrero ka, ano?
Oh, di ba?
Ha?
Uy, ang galing pala na ito.
Parang bibitawan na ni Rina yung ano. <laughs> Rina, ang galing oh. Sabi niya, huwag kang tukso, ma. <laughs> Ma, huwag kang tukso.
Up. Up. Ay, maganda pala talaga ito pagtumas. Uy, bibili akong tamsi. Ang ganda niya.
<laughs>
Nakakatawa maging bata. Ay, ang sarap maging bata.
Lalaro ang bata.
Ang sarap maging bata. Tinatawanan ka ng anak mo. <laughs> Sarap maging bata, walang iniisip. Hop. Naka-ready na si Ate King, oh.
Oh, yun!
<laughs>
Willie! Ikaw naman dito! Halika dito! Halika! Wala talaga ito si Willie sa sport.
Pinakasulit naman yung tanim. Ang ganda talaga, oh! Kailangan mataas. Ay, kailangan maano, mahaba yung...
Aray ko na ba?
Ang galing niya, guys.
Ikaw!
Hala!
Pinagyawat mo ako dito. Ang pagyawat mo raw ay ano? Ang saranggola.
Natuwa ako, kaya lang meron
Ito lang, ganito lang kaliit.
Meron pa doon.
Uy, ang ganda oh.
Oo nga. <laughs> Nakakatawa pag nataas na. Wala akong pantay ko ba? Ayan. Magaan pala masyado itong ano.
Kaya nga. Yung nga sinasabi ko dang.
Ito na, magaan masyado.
Kahit yung shuttlecock, dapat medyo mabigat.
Ganda, oh. Oo. Ito ba kanya na? Dapat mo kung mataas yan. Dapat mo pa yan. Yan. Bitawan mo. Yan. Yan. Bitawan mo, ha.
Tawan mo daw. <laughs> Lilipad yan.
Bitawan mo.
Inom mo na, inom mo ng tubig.
Ando na doon sa
Ayaw nga natin Merly mo.
Grabe na mula na si Rina agad, oh.
Ayaw. Ayaw natin Merly mo. Ayain mo. Ayain mo si Ate Merly.
Mag-jogging ka mamaya, Merly.
Lakad lang talaga ang gusto niyan eh.
Oo.
Ikaw, i-sports ka lagi.
Kaya si Rina, binalik ko na ito sa
Lahat ng sports gusto ni Rina eh. Resume, nag-resume yung dalawa oh. Hindi napapagod talaga yung isa na yun.
Hala!
Yun.
Uy, mo
<laughs>
Merly! Takbo ka!
Ayaw ni Merly mag ano. Merly! Laro tayo! Ayaw niya talaga. Maganda ng baka dito. Ang daming bata oh, yun oh. Ang daming bata ngayon. Ay, wala na palang pasok ano.
Wala na ba?
Wala na. Online ngayon. Kaya pala ang daming bata oh. Wow! Layo! <laughs>
Ang tagal pa ako dito.
Dapat talaga dito ka tuwing hapon. Matagtag yan taba mo.
Oh, game!
May mga bata oh, kalaro nyo. Mga bata, saan ang punta nyo? Saan ang punta nyo? Ha, saan punta nyo? Ay, hindi naimik.
Hoy!
Uy, mga pipi kayo?
Miki!
Bakit di kayo naimik?
Wala kayong boses?
Ah, nakita nila yung saranggola ko. Bakit?
Daw po.
Wag. Paliparin nyo, dali. Hiram lang ha, hiram.
Ng hiram.
Oo, hiram lang.
Akanta oh.
Ganda?
Kanta.
Gusto mo ng ganyan?
Oh.
Anong pangalan mo?
Ang Check ko lang.
Ah, bukas bibilang kita ng ganyan. Gusto mo?
Doon kayo, be.
Kaso walang tamsi tayo. Kaya po pala pumunta yung mga bata. Nakita lang yung saranggola, oh. Hiram lang ah. Hiram. Mali talaga. Dapat nga.
Ako daw, bili ako daw, patay daw.
Patry. <laughs>
Hindi, oh, yan o, tuturos. Magpaturos muna ka mo.
Dahan-dahan.
Ay, wala. Mali nga yung pagkatali nun. Dito, dali. Ayusin ko yung tali. Dali nyo dito. Ha? Kaya kayo pumunta dito, nakita nyo itong saranggola?
Oo.
Ay, saan?
Tano? Nakita na hindi. Papalipat sabi ta puputulan tao, puputulan tao yan.
Doon ako magsali kayo badminton. Arag din kan siguro dul ko.
Sabi?
Oo, sabi ta puputulan.
<laughs> Ang daldal nitong isa.
Ano ini? Ano po ini?
Amsi.
Wala akong tamsi ay. May tamsi kayo?
Apo, ay pinagdugsong. Pwede pong magawa ng tamsi.
Akin na, pahiram kami.
May dapinin.
Papagdugsong-dugsong lang po yung mga sinulid.
Uy, kuya, tanggal natin.
Sinulid lang to eh. Maganda ay tamsi. Mas matibay.
Ako may tamsi ako.
Uy, wag mong putulin.
Uy!
Saan ang bahay nyo?
Tatlo.
Dugungan po. Doon po sa talay-talay na yun.
Tukungan.
Talay-talay. Layo naman. Nakita nyo lang to.
Kami pa may lula.
May lula ka.
Oh.
Ah, bakit ang daldal mo?
<laughs>
Mana po yan sa tatay niyan.
May puwa tala. Tatlo ah.
Ilang taon ka na?
4.
Ayun po yung isa namin kasama, oh.
Ayan.
<laughs> Ayun lang.
Ako, ano na ako? Ay, vlog ka!
Ako 7 ako.
Tuwan-tuwa yung mga bata. Ay, ang ganda oh.
Parang nagluwag ka doon sa kabila, ano? Dinagdagan mo tali yun daw?
Hinabaan ko. Ay, maganda yung pagtataas talaga. Halagot! Nasira na! Dala dito, dali. Ayusin ko. Huwag niyong pagagawan. Nasira.
Yung tali, yung tali.
Ha?
Oh, sali ka sa kanila. Doon. Kalaban mo yun, oh, si ano. Ayan, oh. Sasali daw siya. Ayan, oh. Kalaban mo si Rina. Magaling. Naputol. Walang ay, hindi. Natanggal lang. Natanggal. Ilagay mo lang dito.
Ayos sana.
Ayos na sana.
Ako naman ha, ako naman. Sige.
Hiraman lang kayo. Hiraman.
Hiram lang.
Oh, ikaw sunod kay Anjon.
Kanita, mabila ako. Pili mo ako.
Uy.
Sige. Kailan?
Mamaya pa ako kumansyan mo ako. Nakita ko mahiling.
<laughs>
1, 2, 3, go!
Ha? Oo. Palit-palitan kayo. Ay, galing ah. Oh, ayan. May bola pa kaming dala. <laughs> Ginawa ng tali eh. Sinong talo? Sinong panalo? Ah, talo. Oh, ikaw na.
Bibi! Takas mo!
Ah, meron talaga silang guhit, oh. Oh, bola naman yung pinaglaruan ng mga bata. <laughs> Pakita mo itong mga bata na to. Napasugod yung mga bata dito, nakita kami. Ay, ang galing, oh. Ang galing. Ang galing, ah.
Oh, nagawa ko. Di ko lang nagawa. Ay, patali. Huwag mong ganyanin.
Mauwi na kami bukas naman. Babalik kami bukas, ha.
Sige, bukas naman.
Ah, bukas naman. Oh, uwi na kami. Bukas naman, ha. Bukas punta kayo dito, ha. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>